At ngayon, magpupuno na kami ng dalawang truck. At dahil hindi pa tapos ma-harvest ang kinakarga naming palay sa isang truck, ay lumipat muna kami ng lokasyon para makargahan ang isa pa naming sasakyan. Dito ay mapapalaban ng buhatan ang mga bata ni Tatang Kapitan. Sobrang bibigat ba naman ng palay? sixty to sixty-five per kaban. Pero yakang-yaka yan ng mga bata ni Tatang Kapitan. Enjoy na enjoy pa rin sila dahil busog sila sa unlimited sabaw. Buhay mangangalakal ng palay ay mahirap na trabaho dahil sa kakarampot na kita ay bugbog pa ang katawan. Wala naman ibang pagkakitahan dito sa amin kundi construction at pagpapalay.
Oh no!
Di bali ng mahirap ang aming trabaho, importante, marangal at wala kaming napiperwisyong ibang tao. Napapabilib ako sa mga kasama ko dahil pinaglalaroan lamang nilang buhatin ang mga kabang palay at nakikita kong masaya sila sa kanilang ginagawa. Hindi mo kasi alintana ang pagod kapag masaya ang isang grupo. Tara na at panoorin natin paano sila magbuhat ng palay. Pagkatapos naming mapuno, makargahan ang dalawang truck ay siya namang nagkaaberya isa naming sasakyan. Nasira po at ayaw nang lumakad. Mukhang truck pa ata ang napagod sa aming pangangalakal. At dahil dito sa pangyayaring hindi naming inaasahan ay muling mapapalaban ang mga bata ni Tatang Kapitan. Iuwi muna namin ang isang truck sa Nueva Ecija at ididiskarga at saka naman naming babalikan dito sa Umingan, Pangasinan para ilipat ang laman ng nasirang truck sa isa pa naming sasakyan. Aabutin po kami ng siyam-siyam dito sa aming pangangalakal.
Sa aming biyahe pa lang ay ubos na ang aming oras. Puyat at pagod ang aming puhunan para lang kumita ng pera.
Po, naglilipat po kami ng palay sa kabilang truck. Nasira po yung isa naming truck. Time check! Ang oras po natin ngayon ay alauna diecinueve.
Time check po. one twenty-seven na po ng madaling araw. Nagka, naglilipad po kami. Nandito pa rin po kami. Hop! Saktong alas dos na po ng madaling araw.
Pagkatapos naming mailipat ang mga palay, tuloy hatak na rin sa nasirang sasakyan, ay treat kami ni Insan Dondon sa Unlimited Sabaw sa Bons Kambingan dahil twenty-four seven silang bukas.
Alas kwatro na, nandito pa kami sa Bakit-Bakit.
Pagkarating namin dito sa bayan ng Guimba ay iniwan na namin sa pwesto pagawaan ng sasakyan ang nasirang truck ni Tatang Kapitan.
Ah, pabukang liwayway na. Time check. Alas sais.
At nakarating na nga kami sa aming lugar, umaga na. At diretso na ito sa ladlaran ng palay, diretso na ulit sa trabaho. Nagpapasalamat pa rin ako sa itaas at walang masamang nangyari sa amin. At salamat na rin po sa inyong panunood. See you next vlog.
Kaya patay.